Magandang araw, Kadekada. Nag-enjoy ba kayo sa aming mga videos na nilalabas namin weekly tsaka twice weekly sa YouTube tsaka sa Facebook? Ngayon, 200,000 na kami sa Facebook na followers and sa YouTube naman ay 50,000 followers. Konti tayong contest para sa ating masugid na followers kung sino ang makakahula ng next episode ng Dekada Collectibles Show ay bibigyan namin ng gantimpala. Ang ginagamit ko kasi sa paggawa ng episode o yung paggawa ng next episode ay niraraffle ko kasi marami kami pondong videos. So dito, kung makikita nyo, meron tong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, 11. Tanggalin na natin tong Rizal Peso. Meron tayong 11 choices, no? Ngayon, pili kayo ng isa dyan. Tapos, i-comment nyo dun sa comment section ng video na to. Ngayon, para manalo kayo, kailangan nyong i-share yung video na to. Tapos, kailangan nyo kaming i-follow either sa YouTube or sa Facebook. Ngayon, siyempre, maraming sasali dyan at ang mananalo ay iilan lang. So, iraraffle natin yung mga magkakaparehong hula. Kunyari, kunyari lang ha, napili nyo ay yung Filipino Comics. Tapos meron kayong 50 na nakahula ng tama na Filipino Comics nga ay lumabas na next episode. So mangyayari, ilalagay ko yung mga pangalan nyo isa-isa dito sa ating raffle wheel. Ang prices natin ay isang 2,000 pesos, tapos meron tayong isang 1,000 pesos na, tapos dalawang 500 pesos. Pipindutin ko na ngayon itong raffle. Tapos ikakat ko na dito kasi magiging pare-pareho kayo ng hinuhula kung hindi ko kinat, di ba? So yung kadekada, abangan.